Noong February 1989, isang ina ang nag-aalala dahil ang kanyang anak ay hindi nagpakita sa mismong kaarawan nito. Hanggang isang araw, nakakapanlamig na balita ang kanyang maririnig na ang kanyang mahal na anak ay pinatay. At ang masaklap pa dito, ang pagkamit ng hustisya ay umabot pa ng 11 taon. Kung interesado ka sa kwento ngayong gabi, tara at isasalaysay ko ang buong istorya ng pagkamatay ni Steven at kung paano nalutas ang kanyang kaso. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Steven Hall Merritt ay pinanganak noong July 16, 1967 sa Los Angeles County, California, USA. Siya ay bunso sa tatlong mga anak nina Ann Erickson at hindi pinangalan ng ama. Inilarawan si Steven ng mga taong nakakakilala sa kanya bilang isang individual na mahilig magkwento ng mga nakakatuwang bagay, magaling makisama, at lalaking palaging nakangiti. Noong February 25, 1989, si Steven kasama ang kanyang mga kaibigan ay masayang nag-iinuman sa bahay ng isa sa kanilang kaibigan. Habang masayang nag-iinuman, nagpasya ang grupo na pumunta sa isang house party na nagaganap malapit lang sa kanilang lugar. Kaya naman nagsimula na silang magmaneho papunta sa Mission Viejo at nakarating sila ng mga bandang 10 p.m. Pagkarating, agad silang pumasok sa loob ng house party habang dala nila ang isang keg. Bagaman hindi sila kilala ng taong nagbukas ng pinto, sila ay maayos na pinapasok sa loob ng party. Nang makapasok, napahiwalay si Steven sa kanyang grupo nang may nakita siyang isang babae. Habang si Steven ay kasama ng babae na mga bandang hating gabi, ang mga kaibigan ni Steven ay nagpasyang baguhin ang musika mula sa pop salsa sa ilang rock. Kaya dahil sa ginawa nilang ito, nagreklamo ang ilang bisita. Gayunpaman, walang nangyaring kaguluhan sa magkabilang panig. Makalipas ang ilang oras na pagsasaya, nagpasya ang grupo na umalis na sa party sa pag-aakalang umalis na rin si Steven.
Lumipas ang humigit kumulang na 3 oras, mga bandang 3:30 a.m., isang babae na nakatira sa malapit lang sa house party ang nakarinig ng putok ng baril at isang tunog ng kotseng umalis. Dahil doon, tumakbo siya palabas sa kanyang bahay upang tingnan kung anong nangyari. Pagkalabas, nakita niya ang isang lalaking nakahandusay sa kalsada. Kaya agad siyang tumawag sa Orange County Sheriff's Office para iulat ang kanyang nakita. Makalipas lang ng ilang sandali, ang mga pulis ay dumating sa lugar. Pagkarating, natagpuan nila ang isang puting lalaki na ang mukha ay nasa edad na 20, na kung saan ang biktima ay may pera sa kanyang bulsa ngunit walang pagkakakilanlan. Kaya naman nagpasya ang mga pulis na pangalanan ang lalaki bilang John Doe. Samantala, batay sa pag-iimbestiga, ang biktima ay binaril ng 4 na beses sa likod. Dagdag pa sa pagsisiyasat, nakitaan din ng biktima ng mga dugo sa paligid ng kanyang bibig at ilong, na pinaniniwalaan ng mga pulis na ito ay tila mula sa isang alitan na nangyari bago ang pagbaril. Samantala, 9 na oras pagkatapos ng pagpatay, nagulat si Ann patungkol sa pagkawala ng kanyang anak na si Steven na hindi sumipot sa kanyang birthday party. At ayon sa kanyang ulat sa mga pulis, tumugma ang mga katangian ni Steven sa biktimang tinukoy bilang si John Doe. Hanggang sa huli, nakumpirmang si John Doe ay si Steven, nang ang inang si Ann ay nagpakita ng isang larawan ng anak. Nang malaman na ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng bangkay bilang si Steven, nagsimula na silang magtanong sa mga huling nakasama nito. Kaya sinimulan nilang kausapin ang grupong nakasama ni Steven. Ayon sa mga pahayag nila, na akala nila na umalis na si Steven bago pa sila umalis sa lugar. At inamin din nilang may nagreklamo sa kanila nang binago nila ang musika sa party ng gabing iyon. Ngunit maliban doon, wala na silang alam na iba pang isyu sa kanilang grupo. Samantala, nakausap ng mga pulis ang isa sa mga kaibigan ni Steven na hindi kasama sa party dahil sa may pasok ito sa trabaho kinabukasan. Ayon sa kaibigan, na tinawagan siya ni Steven na mga bandang alas 3 ng umaga upang makiusap na sunduin ito dahil wala siyang masakyan pauwi.
Batay sa kanilang napagkasunduang lugar na pagkikitaan, ito ay sa intersection ng Oslo Parkway at Felipe Road. Nang makarating ang kaibigan, walang Steven ang nagpakita sa kanya. Kaya makalipas ng ilang minuto ng paghihintay, umalis na siya. Sa patuloy na pagsisiyasat ng mga pulis, napag-alaman nila na may nakilalang babae si Steven sa party at nakipagsayaw sa kanya. Ang babaeng ito na di pinangalanan ay ang dating kasintahan ng party host na nagngangalang Mark Glenn Morales na sa pagkakataon na ito, wala po akong makuhang larawan niya. Samantala, ayon sa ilang nakausap ng mga saksi, hindi umano natuwa si Mark sa pagsasayaw ng dating kasintahan at ni Steven. Gayunpaman, wala umanong naganap na alitan sa pagitan ng dalawang binata. Sa kabila nito, inimbitahan pa rin ng mga pulis si Mark sa istasyon para sa isang panayam. Ayon kay Mark, nagsimula ang party ng mga bandang alas 8 ng gabi at may isang grupo ng mga tao na hindi niya kilala ang nagpakita sa kanyang house party ng mga bandang alas 10 ng gabi na may dalang keg. At ang tinutukoy na nga niya ay ang grupo ni Steven. Pagkatapos, tinanong ng mga pulis si Mark tungkol sa pagsasayaw ni Steven at ng kanyang dating kasintahan. Sumagot naman si Mark na hindi niya alam kung sino ang kausap ng kanyang dating kasintahan at inamin niyang hindi siya natuwa ng mga oras na yon. Gayunpaman, pinabayaan umano niya ito dahil masyadong maraming pangyayari sa party para pagtuunan niya ito ng labis na pansin. At ang mga pahayag ni Mark ay pinatotohanan ng mga kaibigan nito. Sa patuloy na panayam, tinanong naman siya ng mga pulis kung may nakita siyang kahina-hinala nung gabing yon. Sinabi naman niya na ang kanyang roommate na nasa party ng gabing iyon ay mula sa Colombia na may mga aktibidad patungkol sa droga at iligal na gawain. Kaya dahil sa ibinigay na impormasyon ni Mark, kinausap ng mga pulis ang roommate nito. Ngunit ayon sa roommate, hindi nila kilala si Steven. Sa kabila ng mga sagot nina Mark, kaibigan at roommate nito, isang background check ang ginawa pa rin ng mga pulis. Ngunit sa huli, wala silang nakitang iligal o kahina-hinalang mga bagay na magtuturo ng kahit na anong impormasyon patungkol sa pagkamatay ni Steven.
Gayunpaman, 2 araw matapos ang krimen, nakatanggap ang mga pulis ng isang tip mula sa isang clerk ng grocery store. Ayon sa clerk, siya ay nagmamaneho pauwi noong February 15, 1989 nang makita niya ang isang lalaki na sinusundan ng isang kotse, na kung saan ang paglalarawan ng clerk sa lalaki ay tumugma kay Steven. At sa kabutihang palad, naisipan niyang isulat ang isang bahagyang numero ng plaka. Ito ay NCK at ang kotse ay isang 1979 Chevy Chevelle. Dahil sa impormasyon na nakuha, mabilis na kinuha ng mga pulis ang huling tatlong digit ng plate number ng mga dumalo sa house party. At lumabas na ang tanging taong nagmamay-ari ng Chevy Chevelle ay si Mark at ito ay ang 1975 Chevy Chevelle. Ngunit sa hindi inaasahan, batay sa tala, iniulat ang sasakyan ni Mark na ninakaw noong February 26, 1989 ng umaga, oras lang ang lumipas matapos mapatay si Steven. Gayunpaman, muling inimbitahan ng mga pulis ang 22 taong gulang na si Mark sa istasyon para sa muling panayam. Sa panayam, ayon kay Mark, ninakaw umano ang kanyang sasakyan noong mga oras na nagpapahinga siya sa kanilang bahay. Kaya dahil sa sinabi ni Mark, isang alerto ang inilabas para sa ninakaw na kotse nito. Makalipas ang isang buwan, March 27, 1989, natagpuan ng mga pulis ang sasakyan na nasunog na. Matapos matagpuan, ang kotse ay pinadala sa Orange County Crime Lab upang isailalim sa pagsusuri. Batay sa pagsusuri, ang sasakyan ay sadyang sinunog gamit ang gasolina upang matakpan ang ilang mga bagay. Gayunpaman, wala silang ebidensyang nakuha para mapatunayan ito. Kaya naman, dahil doon, naging mahirap ang lahat at tuluyang hindi nalutas ang kaso ni Steven. Ngunit makalipas ang 11 taon, noong 2000, muling binuksan ng opisina ng Orange County Sheriff ang kaso ni Steven. Kaya muling kinapanayam ng mga pulis ang mga kaibigan ni Mark. At ang isa na nga dito ay si Jay Torres. Na sa pagkakataon na yon, inamin na niya na nagsinungaling siya noong 1989 sa mga pulis dahil sa pagbabanta ni Mark. Ayon sa kanyang pag-amin, noong February 25, 1989 sa party, nang makita umano ni Mark sina Steven at ang dating kasintahan na nagsasayaw, nakadama umano ito ng selos. Kaya nang umalis si Steven mula sa party, agad na sinundan siya ni Mark.
Nang mga oras na yon, sinubukan pa nila umanong pigilan ng kaibigan, ngunit nagpilit itong umalis. At ayon sa salaysay ni Jay sa mga pulis, inamin ni Mark sa kanya na binaril at napatay niya si Steven. Matapos nun, humingi ito ng tulong sa kanya upang sunugin ang kanyang kotse. Kaya dahil sa pag-amin ni Jay, noong March 1, 2000, inaresto si Mark Glenn Morales dahil sa pagpatay kay Stephen Hall Merritt. Sa paglilitis, naihayag ang buong pangyayari noong February 25, 1989. Nagsimula ang lahat nang magselos si Mark kay Steven nang isinayaw nito ang dati niyang kasintahan. Kaya naman sinundan ni Mark si Steven palabas ng party na mga bandang alas 3:10 ng umaga. Nang masundan si Steven, nagkaroon ng dalawa ng alitan hanggang nauwi ito sa suntukan at pagkatapos, binaril ni Mark si Steven ng isang beses. At nang sinubukang tumakas ni Steven sa lugar, binaril pa muli ni Mark ito ng 3 beses. Pagkatapos ng mga bandang alas 4 ng umaga, nakipag-ugnayan si Mark sa kanyang kaibigang si Jay upang humingi ng tulong na sunugin ang kotse nito. Pagkatapos, iniulat ni Mark na ang kanyang kotse ay ninakaw. At noon ngang July 1, 2003, napatunayang nagkasala si Mark at siya ay hinatulan ni Orange County Superior Court Judge Frank F. Vassell ng 17 taong habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan. Matapos mabasa ang hatol, naging emosyonal ang pahayag ng ina ni Mark. Ayon sa pahayag, "Ang anak ko ay aalis na. Gusto ko na mabuhay ang anak ko. Gusto ko manatili siyang buhay." Samantala, habang nagpapahid ng luha, maririnig din ang inang si Ann na nagsasabi ng mga masasayang alaala niya sa kanyang anak at ang huling araw na nakita niya ito. Saad pa niya, "Sa loob ng 11 taon, hindi namin alam kung sino ang pumatay kay Steven. Nung panahong yon, si Mark ay naglalakbay sa ibang bansa, pumapasok sa paaralan at nagpakasal, na ang lahat ng mga bagay na yon ay kinuha niya kay Steven." Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Aaron Naray, Ivy Arsubal from Dubai, Said Arsubal family, Marilyn Idanan from Las Piñas, Heidi Sapungan, at ang new subscriber na si April Joy Binabise. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Steven Merritt. Ako po si G. Maraming salamat.